Ah, magandang gabi mga kalibre. So bago ako nag ah, pasok sa larangan ng aircon, ah, ito muna yung ginagawa ko. So nag-assemble ako ng mga power amplifier. So, ito upgraded to sa dati kong power amplifier assemble. Kaya ito yung itsura niya. So nakalagay dyan yung mga resistor. So hindi hindi siya nalagyan ng ano ng circuit board kasi yung circuit board na may diagram. So kailangan pa yung ano uh, tutunawin ng uh, ano na yung micro, uh, nakalimutan ko yung tawag nun para mailagay natin to sa board. Pero ito, ito lang yung ginawa ko dati nung hindi pa tayo nag-aircon. So ito lang, wirings lang oh. So marami nagtatanong dati nito kung ang pagdagdag ng power transistor ay nag, nakakadagdag ba ng lakas. So sa akin parang hindi naman siya nakadagdag ng lakas. Ano lang siya, parang nakadagdag ng tibay kasi pinadami mo siya ng power transistor output. So ang supply ganun pa rin. Kaya parang hindi siya pa rin nadagdagan yung lakas. Nadagdagan lang yung tibay niya. So yan lang muna yung uh, vlog natin mga kalibre tungkol sa uh, sound system.